Yaji, saan tayo pupunta?
No, no.
Saan?
Doon.
Saan ka punta?
Saan punta doon mo? Toki. Pupu. Titira.
Zoom, zoom.
Toki.
Kumusta na mga tropa? Ngayong araw na ito nga pala ay maggagala muna tayo. Hindi pa natin alam ang ating destinasyon, pero sa pupuntahan natin ay sigurado namang mag-e-enjoy tayo. Kumbaga nga eh, kahit san man mapadpad, basta layasan, siguradong masaya yan. At ito na nga ang aming mga kasama, dagdagan pa ng batang makulit na sobrang excited at ang unang tanong kung saan kakain. Hindi pa nga nakakaalis, ang hanap na agad pagkain. At ang unang napagplanuhang destinasyon, sa simbahan muna ng Tayabas. Pagdating nga namin ay sobrang dami ng tao. Meron palang bibisitang isang archbishop. Kaya sa labas at sa loob ay puno na ng mga tao. Dito na nga kami nakakuha ng pwesto sa labas. Kinig rin naman ang misa dito, kaya okay lang. Medyo mainit nga pala sa labas, pero buti na lang nakakuha kami ng pwesto sa may lilim ng mga puno. At pagkatapos nga palang sumimba, ay diretso na kami sa pinakahihintay ng lahat, ang lugar kung saan kakain. Ito na nga ang pangalawang destinasyon, ang Nanay Simeng Halo-Halo. Dito nga pala ito matatagpuan sa Tayabas to Pagbilao Road. Madali naman siyang makita kasi nasa tabing kalsada lang. Marami kayo ditong pwedeng pagpiliang pagkain. May mga rice meal, pansit, sandwich, at syempre, yung pinakakilala sa kanila, yung halo-halo. Dito na nga pala kami pumesto sa kubo para maaliwalas at masarap kumain. Tingnan nyo naman sila oh, mga relax na relax na. Pero mga gutom na yan. Kaya ano pa nga bang hinihintay? Tara na, order na tayo ng pagkain. Sige, kayo na ang bahala dyan. Basta ako mamaya, kakain na lang. At habang naghihintay ng pagkain, enjoy-enjoy muna. Tamo nga itong si Jhaybozz, nakakita ng frog, kulay blue daw. Himas-himas pa niya. Kala mo naman gagawing pet. Medyo naiinip na nga sila. Kaya ito, konting tubig muna, pampakalma sa mga makukulit naming bata.
Eee. <laughs> Tok neneng. Tok neneng. Tok neneng. Tok neneng. Tok neneng.
At ito na nga, dumating na ang pinakahihintay naming mga order na pagkain. Crispy pata, lechong manok, chami, tinolang manok. At ito pa, ang sisig. Ang sasarap naman, nakakatakam. O tara na, kain na tayo.
Anong ulam mo, anak? Sabaw? Oo. Ayun o. Ayun yung bigay ni Lolo Lagyan ka sabaw? Huwag nang tumalon.
Atutin. Mama,
Chicken lang?
At syempre, kapag mga busog na at nakapagpahinga na, sigurado kasunod na nito, uwian na. Kaya hanggang dito na lang. Salamat sa panonood mga tropa. Aba teka, meron pa nga palang pahabol. Syempre, kapag dumayo ka ng kainan, sigurado kapag uuwi ka na, meron ka ring dala. Yung Sharon ba kung tawagin nila? O hala, sige na. Hanggang dito na lang. Sa susunod ulit mga tropa. Salamat sa panonood.